Ako si Adrian, isang OFW dito sa Canada. Tara, samahan niyo akong kunin yung mga pangarap ko dito. Ngayong araw pala guys ay nag yung mga tropa at saka yung mga boss namin dito sa Canada. Sina Boss Robinson and Boss Dexter. Kaya shoutout sa inyong dalawa. Napakaangas nyo. Nyaman na Ken! Nag-aya sila na maglugaw guys, kaya excited ako. Hiniram ko agad yung sasakyan ni Ate Carol, ang kapal-kapal ng mukha ko. <laughs> Sus! Eh sakto guys, may bibilin ako sa grocery kaya pinahiram ako ni ate. Tapos yung grocery store malapit lang kina Boss Rob kaya dumaan lang ako saglit. Sobrang lamig nga sa labas guys, kaya sobrang thankful ako kila Ate Carol and Owen na pinapahiram nila ako ng sasakyan kasi kapag maglalakad ka dito guys, yun na nga, baka magka-frostbite pa tayo. Dahil sa sobrang lamig, kawawa naman si ako. <laughs> Pagkatapos ko nga pumunta sa grocery guys, ay dali-dali na akong pumunta kila Boss Rob kasi hiniram lang natin yung sasakyan ni Ate Carol. Nakakahiya naman guys, baka gamitin nila. At pagdating ko nga kila Boss Rob guys, ay kompleto na yung mga tropa. Nandiyan si Boss Dexter, si Boss Rob, Boss Pau, Boss Miko, and yung mga kasama namin na napakaangas men. At syempre, hindi mawawala si Boss Rudy Boy. Yan yung tagahilot namin dito sa Canada guys. Kung gusto nyo magpahilot, kontakan nyo lang siya. Rudy Boy aka Rugby Boy. Cheers! At ayan na nga yung lugaw guys. Alam mo yon, kakadating ko lang pero luto na. Ang gagawin na lang natin ay kakain na. At eto na yung linya ko. Wala na naman tayong ambag guys. Ewan pa dito si Boss Robinson, no? Napakaangas mo talaga boss. Tapos si Boss Dexter ay nag-Bud Light pa. Eh, at ayan pala yung mga add-on guys. Meron pa sila lechong kawali, tokwa, tapos yung isa nakalimutan ko sa sobrang gutom ko. Kaya dali-dali na rin akong kumuha. Ang kapal ng mukha ko talaga. Cheers! At eto na nga yung sa akin guys. Sobrang sarap. Para siyang lugaw overload. May lechon kawali, tokwa, tapos yung isa nakalimutan ko, bituka ata yan na pinag-crispy. Nyaman na Ken, Rudy Boy. Di na ako nakapag-video ng kumain ako guys kasi sobrang gutom ko na nga. Kaya binidyo ko na lang si Rudy.
Na. Tapos Filipino flag. Signal.
Gawad.
Gawad.
Mga table ka, no?
Oo.
Tingin mo, Rudy.
Gutom na gutom nga daw dito si Rudy guys kasi naglakad siya papunta dito. Tapos sabi niya sa akin, na-miss daw niya ako guys. Tapos sinabi ko sa kanya, may 150 ka ba dyan? Anyway guys, maraming maraming ulit salamat po sa mga nanonood ng mga vlogs ko. Marami pa po tayong video. So yun lang for today's video guys. Bye! Love you!